Ngayong eleksyon, bumoto sa unang pagkakataon ng mga taga Embo Barangays bilang Taguig citizens. Kaya naman hindi naiwasan ang lituhan dahil sa pagbabago ng polling precinct.
Habang sa itinuturing na pinakamayamang barangay sa bansa, na Barangay Bel Air, Makati, kakaunti lamang ang bumoto. Kaugnay po niyan at iba pang update, magbabalita live si mobile journalist Julie Baiza. Julie, unang beses lang bang naranasan ng botante sa Embo Barangays ang pagbabago sa polling precinct?
Yes, Angela, marami nga sa mga residente ng Embo Barangay yung nagbago ang uh, polling precinct number. So nag-transition sila mula sa Makati L G U papunta nga dito sa Taguig L G U para ngayon sa B S K E election. Uh, ayon sa ilang mga residente nga nakausap natin, kabilang nga dito sa Pembo Barangay, nagbago yan since nailipat sila uh, from Taguig mula nga sa dating Makati. So yung mga dati na, na magkakasama sa iisang uh, polling precinct kayo nagkahiwalay na. At uh, dating magkakapamilya na, na nasa iisang polling precinct, ngayon na magka, magkakawatak-watak at nagbago. Kaya ilan yan sa mga kinaharap nilang problema kanina. Hindi nila alam kung saan na sila papasok, hindi nila alam kung saan na yung uh, bagong uh, room assignment sa kanila.
Julie, kamusta naman ang seguridad sa Embo Barangays?
Pops J, parehas Makati at saka Taguig P N P yung uh, umiikot at nagbantay ng seguridad dito sa mga sa, sa sampung Embo Barangays. Bukod dyan, mayroon din silang augmentation mula sa National Capital Police Region o N C R P O at saka sa P N P headquarters. Kaya malawak yung uh, police visibility sa bawat barangay at wala naman tayong na-monitor na gulo o anumang iringan sa mga Embo Barangays. Meron ding mga nakapwesto na mga Public Order and Safety Office o mga taga-poso, Pops J.
Julie, I understand, no? Sinilip mo rin itong uh, Barangay Bel Air sa Makati. Bakit ito ba itinuturing na pinakamayaman na barangay?
Angela, based on twenty seventeen uh, data, Barangay Bel Air yung may pinakamalaking annual gross income na one hundred eighty-eight million. The year before that, mas mataas pa kasi umabot sa one hundred ninety-six million yung uh, barangay income nila. Medyo mababa nga lang yung uh, or kakaunti lang yung uh, bumoto. Normal naman daw nakakaunti yung turnout sa Barangay Bel Air para sa B S K elections kasi madalas naman na unopposed yung mga kandidato. Ngayon din daw natapat na marami nga yung naglo-long weekend sa kanilang mga residente. Pero usually, kapag ka naman daw national elections, umaabot ng seventy-five percent ng more than eight thousand registered voters yung nakakaboto. Pops J. Angela.
Alright, maraming salamat sa iyo, mobile journalist Julie Baiza.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa one P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.